What's up guys? Master DRYX VLOgs. So ngayon, mag-vlog naman tayo ulit ng LED wall naman. So medyo related to sa AVL. So audio, video, and lights. So eto ngayon, may nire-repair ako dito na LED wall. So ayan, makikita nyo, may LED wall screen ako dyan. 12 panels na blaze light. So ayan, shout out kay Boss Stanley. Stanley Angli. So eto, nagte-testing ako ng kare-repair ko lang na LED wall. So isang set na LED wall eh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So yung limang turquoise na LED wall is equivalent to 40 panels. So mga ilang panels na na-repair ko dito. Ito, may i-repair ako dito. So mga pundi yan. Katulad nito, pundi yan. And then, ganito kahirap mag-repair ng LED wall. Kasi yung LED wall, ito yung lang kalaki yung bulb nyo. Ayan. Yan ang kalaki yung bulb ng LED wall. Sinlaki lang ng munggo yung bulb or sinlaki ng asin. So, kaya pahirapan mag-repair ng LED wall. Lalo na pag P3.91. Kasi ito P3.91. Yung pinakamaliit is P2 ata. And yung pinakalaki is P4. So, sa pag-repair ng LED wall, ayan, hot air yung ginagamit ko dito kasi mas, ano yung hot air, mas makakalusaw ng, ano, ng bulb. And then, ginagamitan ito ng PCB cleaner. Yan. Real life. So, pinadala sa akin to ni Sir Stanley para panglinis sa bulb. Kasi once yung flux ito, umiinit kasi itong bulb eh. Umiinit and then nalulusaw din yung soldering paste na nilalagay. So, ito yung gamit ko. Real life din na 183 degrees, pero depende sa inyo kung ano ang solder paste yung gagamitin nyo. Pero ito sa akin, 183. So, binili ko to sa Shopee. Ito, ewan ko lang kung saan to binili ni Boss Stanley yung ganito. So, P3.91. And syempre, naka all white yung ano ko dito para makita kung may mga pundi. So, tulad nito, may pundi dyan. Yan. Kasi yung iba, mina yung ano, yung tawag dito ng mina yung bulb. So, kasi sa display yan eh. Nakadepende din sa display. So, habang sa sound trip, ginagamitan ko ng LED wall para ma-check na din kung may mga pundi. Tulad nito, may mga pundi pa yan.
Ayan, may mga pundi yan. Tigda dalawa ang pundi. Sa isang panel lang yan. Pero pahirapan din kasi minsan yung pundi is nasa gitna. Mahirap to mahirap i baklasin tulad nito, nasa gitna. Kasi minsan pag tanggal ng iba ng screen niya, natatanggal din yung ibang LED. So mag-timelapse lang ako and then ano naman tayo sa magsasalita naman tayo kung paano ito na ginagawa. So stay tuned lang mga bossing. So kita niyo yan. So nandito kasi sa gitna yung sira ng bulb. Ayan, kitang-kita naman kasi pintok yung walang bulb. So mag-on tayo ng hot air ngayon. And then yung degrees na ginagamit natin is nasa 360 degrees. And then maliit lang yung nozzle niyan. Ayan o. Maliit lang yung nozzle niyan. Tamang-tama lang sa isang bulb. So yan. Umiinit muna yung ano natin, yung hot air. Rende yan na hot air. So not sponsored yan yung pan, pero baka naman. Ayan, antayin muna natin uminit yung hot air natin hanggang ma-reach yung 360 or 370 degrees na tayong nakaset dito. 365 lang. And then, since na umabot na sa init niya, depende rin sa inyo, pero sa akin, much okay, much better na 365 or 370, depende. And then, yung air natin, kasi may air yan, no? Ayan. Yung air is nasa 1. So, pinakamababa para hindi matanggal din yung iba pag uminit na. So, yan. Inita, ayan. Minsan, tinatawag nilang cold solder. Ano yan, ang cold solder, nakasolda siya pero hindi siya umaandar or hindi siya totally connected. Hindi tulad ng ibang ano, tawag dito. Ayan, kita nyo. Tapos, saan ba? Kasi minsan, pag nilalagay at saka binabalik yung screen nito, namamatay uli. So minsan, dapat initin muna and then ipipress pa baba para Dumikit sa kanyang contacts, and then tanggalin yung hot air and wala, mandar na. And then ganito kaya kahirap yung mag-repair ng LED wall. Kung alam nyo lang, masakit sa mata, pahirapan yung pag hot air, sobrang ingat dapat sa pagtanggal ng screen para hindi madagdagan yung gagawin natin. Kasi minsan pag natatanggal tong screen or tinanggal yung screen, ano yung may nadadali na ibang LED parts or LED bulbs. So LED kasi ito eh. And then nakatatlong kulay ito. Iba kasi kulay blue lang ang nawawala, green or pula. Minsan wala talaga. Pero pag ganon, hot air lang and then press down and okay na. Minsan babaguhin talaga o hot air tanggalin tapos palitan ng bago. So yan lang. So yan yung likod ng LED wall natin. 12 panels yan lahat. And then ayan yung processor na gamit ko. VX400SN by Novastar. So yan yung playback natin. Tsaka ito yung processor ni Stanley, ni Bossing. And then ito rin, may legacy rin siya na LED walls. May isang set pa dito na gagawin. Yan. Kasi naubos yung ilang sets na ginagamit nila sa LED wall. Nung nakaraan is punong-puno pa to ng LED wall dito. Ho. Pero ngayon, dalawang set lang natira dito. Kasi ginamit nila sa event. So, yan lang sa video natin mga boss. So, sana may natutunan kayo or nalaman nyo kung gaano kahirap mag-repair ng LED wall. So, yan lang sa vlog natin mga boss. And comment down below kung ano gusto nyo naman i-vlog natin. So, thanks for watching and see you next videos.